Oh.
<laughs> Hindi ko lang. What ang mo? Ayan lang. Hi, ga. Naka-live na? Naka-on na? <laughs> Ito naman. Okay. Excuse you. Good morning, guys. Yung asawa ko. Hindi mo na nagsabi. Hindi pa ko nagsasalita. Nagpawisan. Ito nga pala yung ano guys, yung bago naming kulungan sa aming alagang manok. Ano kaya to? Ayan guys, nakita niyo yan. Ito yung wala pang laman guys, so paparating pa lang yung in-order naming manok. Ayan. Tapos hanggang dito yan guys. Halika dito, come on. Come on baby, come on. Tapos dito, yan. Dito ako dadaan guys, gitna. Ito. Lagyan pa yan dyan guys. Tapos dito, pahaba. Haba siya, no? Pag ganun man. Pahaba siya. So, dito matatakpan yung pinto. Hindi matakpan. Ayaw magsalita. Yan. No. Diba? At ito guys, kagagawa lang nito guys. Katatapos lang na ano, half day lang siya ngayon kasi tapos na rin naman. Ito kahapon to ginawa. Ang bilis niya no. Mag-isa lang siya na guys gumawa. Thank you Sunny ha. Thank you. Itong ginawa niya guys. Oh. Lagay siya ng ano. Ano tawag naman? Ng <laughs> ano, ano nakalimutan ko? Ano pa tawag ito? Ayaw salita to. Pati boses ayaw iparinig sa ano. Ano to guys eh. Kaya ewan. Ano nga ba? Sige. Ano nga ba tawag nito? Eh, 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 ano mo muna, i-post mo muna, sagutin mo lang sabi ko. Cyclone pala guys. Ayaw magsalita sa camera. Grabe pati boses ito. Ah, fresh na fresh guys. Tingnan mo naman. Wow. Diba? Open air siya.
Yan, itlog mo. Sino?
Ay! Ah,